Hindi siya tumigil. Actually, bago siya nagpahinga, nakatapos pa siya ng isang Bible exposition.
Pagkalipas ng ilang dekada ng pamamahayag ng salita ng Diyos, pinagpahinga si Brother Eli noong February twenty twenty-one. Ang kanyang pansamantalang pamamahinga ay hindi naging dahilan upang ang programang kanyang matiyagang pinamunuan simula noong nineteen eighty ay tumigil.
Nung mamahinga ang kapatid ni Eli, nakikuya kami. Tapos noong hapon na, yung pong lungkot na aming naramdaman nung mawala ang kapatid ni Eli, nahalinhan ng pag-asa. Ako naramdaman ko pag-asa. Kasi nagsalita ng Kuya Daniel. O, tuloy tayo, tuloy. Hindi pwedeng itigil yan. May mga talata na siyang binasa noon. May mga plano na siyang inilatag sa amin noon.
Doon sa bago pa pagpahingahin si Brad Eli, may mga instructions kasi siya sa amin eh. Particular kay kapatid na Daniel, kung ano ang mga dapat gawin, lalo na sa social media. Ang kagandahan sa social media, anytime you want, anywhere you want, basta may internet ka, eh, makakapanood ka.
Kaya napakahalaga ng internet broadcast. Para ang katotohanan ay makarating, lalo na doon sa mga bansa na bawal ang Biblia. Alam mo, maraming naanib sa Nepal galing sa YouTube. Nakapanood sa YouTube, sa F B.
Kaya kahit pinag... Hindi siya tumigil, actually, bago siya nagpahinga, nakatapos pa siya ng isang Bible exposition.
Pagkalipas ng ilang dekada ng pamamahayag ng salita ng Diyos, pinagpahinga si Brother Eli noong February twenty twenty-one. Ang kanyang pansamantalang pamamahinga ay hindi naging dahilan upang ang programang kanyang matiyagang pinamunuan simula noong nineteen eighty ay tumigil.
Nung mamahinga ang kapatid ni Eli, nakikuya kami. Tapos noong hapon na, yung pong lungkot na aming naramdaman nung mawala ang kapatid ni Eli, nahalinhan ng pag-asa. Ako naramdaman ko pag-asa. Kasi nagsalita ng Kuya Daniel. O, tuloy tayo, tuloy. Hindi pwedeng itigil yan. May mga talata na siyang binasa noon. May mga plano na siyang inilatag sa amin noon.
Doon sa bago pa pagpahingahin si Brad Eli, may mga instructions kasi siya sa amin eh. Particular kay kapatid na Daniel, kung ano ang mga dapat gawin, lalo na sa social media. Ang kagandahan sa social media, anytime you want, anywhere you want, basta may internet ka, eh, makakapanood ka.
Kaya napakahalaga ng internet broadcast. Para ang katotohanan ay makarating, lalo na doon sa mga bansa na bawal ang Biblia. Alam mo, maraming naanib sa Nepal galing sa YouTube. Nakapanood sa YouTube, sa F B.